Iba't ibang sektor sa lipunan, iisa ang pundasyon ang pinagkukunan. Edukasyon. Simpleng pakinggan, ngunit komplikadong unawain. Mataas na edukasyon na hindi lamang binubuhay ng mga aklat o mga bagay na natututunan sa ating mga unibersidad at paaralan. Bagamat, kasama ito sa mga pangunahing elemento upang magkaroon ng sapat at praktikal na edukasyon na nakabase sa ating araw-araw na pamumuhay, ang siya pa ring dapat na piliting maabot. Hindi ekstraordinaryong tao sa lipunan, ni hindi pinangarap ang maging pinunong politikal ng bansa. Sa kabila nito'y pinagkatiwalaan pa rin ng iilan na sila'y pamunuan at ibahagi sa kanila ang nalalaman. Taong binigyan ng mga pribilehiyong magamit ang kanilang natutunan sa larangang kanilang gustong paglingkuran. At sa likod ng mga taong nagsikap na marating ang lahat ng kanilang pinapangarap, sa kasalukuyang nakakamit ay isang regalo para sa taong pinanggalingan ng intelektual na pundasyon. Ang mga guro. Ang propesyon ng pagiging isang guro ay hindi biro. Mahabang pasensya, malawak na pag-unawa, at lagi handa sa mga pagsubok na maaari mong tahakin. Ang isa sa mga putahe sa pagiging epektibong guro. At kung putahe rin naman ang pag-uusapan, hindi magpapahuli dyan ang M A Zoe and Kate Palayukan Food Express na pinapalakad ni Alma Tahar o kilala sa kanilang lugar bilang Aling Palayok, isang dating preschool teacher.
Ah, marami naman akong mga karanasan na naaalala, ah, na hindi ko rin makakalimutan sa pakikipagrelasyon ko sa mga estudyante ko. Ah, siyempre 'pag mabait ang guro, ganado mag-aral ang mga estudyante. Ah, kusa nilang ginagawa yung kanilang mga takdang aralin, yung mga binibigay ng mga guro at minsan na ah, puwede pa nilang makipag puwede pa silang makipagbiruan sa mga guro, yung sa mga jokes, 'di ba? Pati ang mga magulang ng mga bata ay nagiging ganado dun sa mga bata na pag-aralin pa yung mga bata. Dahil nakita nila yung pagsisikap na ginagawa ng mga bata dun sa mga exam na ginagawa nila. At siyempre, dahil doon, tumitibay naman yung pananalig ng mga bata na tapusin yung kanilang pag-aaral.
Hindi niya naman pinangarap kunin ang propesyon ng pagtuturo. Ngunit dahil sa impluwensya ng kanyang tiya, ay naudyok na rin siyang pasukin ang propesyong ito. Sa kasagsagan ng kanyang karera, nakilala niya ang lalaking bumihag sa kanyang puso, na si Angelito Tayam, isang computer engineer, at sa kalaunan ay binigyan sila ng tatlong anghel.
Ano pong sitwasyon ang nag-udyok sa inyo na iwanan ang propesyon ng pagiging guro?
Kailangan talaga ng isang guro na kumita pa ng iba, mag, ah, magdagdag pa siya ng pagkakakitaan at hindi madali para sa amin dahil mahahati ang atensyon namin sa aming propesyon at sa pagnenegosyo pa ng ibang bagay. Dahil ang pagiging teacher ay kailangan focus ka. Kailangan nakafocus ka dahil para maipabatid mo ng buo ang iyong idea at iyong kaalaman sa mga estudyante mo.
Ngunit, sa bawat pamilya, hindi maiiwasan ang pagdating ng mga problema. Mga problemang susubok sa tibay at kakayahan ng bawat miyembro ng pamilya. Dumating na nga ang punto kung saan ay kinakailangan ng mamili ni Aling Palayok sa pagitan ng kanyang pamilya at kanyang unang minahal na propesyon.
Nung nasa panahon kayo ng pagdedesisyon, ano po ang naramdaman niyo?
Ah, napakahirap sa akin na iwanan ang pagiging propesyon ko sa pagtuturo dahil mahal, siyempre mahal ko 'tong pagtuturo na 'to. At saka, ah, hindi naman lingid sa atin na ang kinikita ng isang guro ay napakababa. Ah, ako ay preschool teacher at ang aking asawa ay computer engineer. Ah, tatlo ang aming anak. Siyempre, priority namin yung pag-aaral ng mga bata. Hindi, hindi ko naman sinasabi na mababa ang uri ng pagtuturo sa mga public school. Kailangan namin silang ipasok sa mga private school na kung saan mas magbibigay sila ng mas magandang kaalaman, di ba? Kaya minabuti namin mag-asawa na mag-isip muna, pansamantala kung ano ang pwede namin pagkakitaan. Nag-isip, uh, naisip namin na sa una ay magtinda muna kami ng ulam sa mga kapitbahay.
Naging masakit sa parte ni Aling Palayok na iwan ang pagtuturo. Ngunit nagsabi na ang tadhana upang makita niya ang iba pang oportunidad para sa kinabukasan ng kanyang pamilya. Dahil mas nanaisin pa ng isang ina ang kapakanan ng kanyang mga minamahal.
Alam naman po natin na ang propesyon ng pagiging guro ay hindi biro. Kaya po sa paglipas ng panahon, may mga pinagsisihan po ba kayo sa inyong naging desisyon?
Sa akin naman, hindi ko naman pinagsisisihan kung ano man yung naging experience ko sa aking pagtuturo. Kung may na-experience man akong hindi maganda o meron man akong na-experience na sina- mga estudyante matitigas ang ulo, yon ay natural lang dahil pinili ko itong aking propesyon. Kaya ko ito pinili dahil ito ang gusto ko. Gusto kong uh, makasama ang mga estudyante ko, gusto kong maturuan ang mga estudyante ko, gusto ko gusto ko ibahagi ang kaalaman ko sa kanila para sa kanilang pag, ah, pag para sa kanilang pagtanda. Hindi nila makakalimutan kung ano man yung mga aral na ibinigay ko sa kanila.
Sa dinami-dami nga naman ng unos na dumating, lahat ng ito'y malalagpasan kung sama-samang haharapin. Magmula sa paggising ng madaling araw, pagpaplano sa papuntang Zambales, maglakbay sa iba't ibang eskwelahan sa Manila at Quezon City, nakarating pa sa division unit ng DepEd hanggang sa pag-uwi na nanginginig na binti, pagod na katawan at dismayadong muka. Ika nga sabi nila, sinalo na namin ang lahat ng swerte. Pero ganun talaga ang buhay. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, punong-puno pa rin ng pag-asa ang makikita sa aming mga mata.
Sa kabila po ng lahat ng inyong naranasan, nakaapekto po ba ito sa inyong pamumuhay o sa inyong pamilya?
Siguro yung mga panahong iyon, hindi naman natin talaga maaalis sa isipan natin na talagang kulang ang kinikita ko sa pagtuturo dahil preschool teacher lang naman ako, di ba? Ah, talagang makakaapekto yon sa pamumuhay naming pamilya. Kailangan kong kumita ng mas malaki para sa gano'n, mas maibigay ko ng mas maganda sa mga anak ko naman yung mga bagay na kailangan nila hanggang sa kanilang paglaki. Siguro kung hindi ako umalis sa aking propesyon, ah, baka ngayon wala pa akong sariling bahay na naipatayo namin. Pero hindi naman ako nagsisisi at pinili kong maging isang guro dahil ah, sa pamamagitan ng nine years kong pagtuturo sa aking mga estudyante, marami ring mga karanasan na naiambag ang aking mga estudyante para maging isang matatag na tao din naman ako at maging isang taong may mahabang pasensya at mahabang pagtingin sa mga bagay na kailangan ko pang makita na hindi lang basta nakita ng isang tao hangga't hindi mo nararamdaman sa iyong puso ang kahalagahan ng isang bagay na yun.
Ano po ang inyong mga ano, napag-isip-isip sa paglipas ng panahon?
May mga bagay tayo na dapat isakripisyo o dapat nating piliin na sa tingin natin ay mas higit o mas matimbang na dapat nating ipagkaloob sa ating mga anak.
At hindi ko rin naman pinagsisisihan yung bagay na ginusto ko ngayon, na magkaroon ako ng iba pang pagkakakitaan. Dahil ito naman ay para sa aking pamilya. May mga pagkakataon pa namang, ah, pumapasok sa isipan ko na pwede pa akong magturo. Hindi ko pa rin inaalis yun sa akin na makapag-ambag pa ako ng kaalaman sa mga nangangailangang mga bata para sa ikauunlad ng kanilang mga buhay.
Nilalaman ng isang palayok ang isang masarap na putahe, at ang putaheng ito ni Aling Palayok ay mga naging bunga ng kanyang paghihirap. Sa kasalukuyan ay hindi na lamang isa ang kanyang kainan. Ito ay nagkaroon ng isa pang sangay. Nakabili na rin siya ng isang bahay at binabalak pang magkaroon ng isa pa. Ang kanyang mga anak ay nag-aaral na sa maayos na paaralan. Galing sa kilalang kasabihan na, kung walang tiyaga, walang nilaga. Ang bersyon naman ni Aling Palayok ay,
Kung walang palayok, walang nilaga. Ako si Alma Tahar, o kilala sa tawag na Aling Palayok.
Used to be flowing with like water. Two hours of search and see. Two hours of search and see.